Nakapag-glamping na ba kayo sa Imburnal? <laughs> Ito na yon.
Yep, concrete na ginagamit sa mga imburnal at ginawang accommodation.
Ang ganda, ang cute ng concept. Culvert.
Relaxing glamping sa Nagcarlan, Laguna. May pool galing sa bukal at farm tour.
Huh?
Tara! Kinailangan nga namin mag-unwind ni Jay at dito namin napili sa Gintong Bukid sa Nagcarlan, Laguna, kung saan pwede kang mag-glamping sa imburnal at bumungad sa amin kagad ang mga culvert rooms. As in yung bilog na concrete na ginagamit sa kalsada, pang imburnal. Napaka-cute tignan. Ang kwarto namin sa taas. Pagpasok mo, bed na kagad.
Very cute. <laughs>
Cute size. Ang ganda. <laughs>
As in,
Nagawa ng maupuan dito.
ito na yun. <laughs> Kasi ito na yun, ah.
Ganda, may tsinelas.
May upuan.
Lagayan ng gamit, pwede.
Merong basurahan, may lagayan ng gamit. Tulugan din siguro sa ilalim. So may outlet doon. Ilaw. Dakit-dakit din. <laughs> May outlet din doon. Obviously nakabukod yung mga iba pang amenities. And then meron namang bimpo,
Sarado mo.
towel, kumot, unan.
Ay.
Wala ka alam. <laughs> Sinira. And then may bintana. Ah. <laughs> Wala ka.
Tingnan natin ano. Oh.
Kaganda, may CCTV siya. Ang ganda, ang cute ng concept. Culvert.
Sa kabila naman, mahogany. Maraming mahogany. Para sa kabuuan nitong Gintong Bukid, drone shot tayo para dyan.
Nag-outing kami na walang kadala-dala. Kaya kami nasa bayan ulit, mamimili. <laughs>
Wala nga palang dinner na kasama. Wala kaming kahit na anong pagkain, kaya bumalik pa kami sa bayan para bumili ng prutas at chichirya. Napadaan din kami sa lumang simbahan na Nagcarlan. Ang ganda rin ang pagka-preserve nila sa simbahan nila.
Magkano po yung takoyaki?
4 pieces po, 50 pesos lang. Flavor po ay crab, cheese bomb and bacon po.
May...
Nag-food trip ng takoyaki sa gilid ng simbahan. Okay lang, lamang tiyan. At panulak na lemonade. Para sa dinner, nag-take out kami ng
Ayun na lang muna, pork sisig with rice, isang bam ay tas isa pang rice na extra. Take out na lang. Thank you.
Thank you din po, sir.
Pagbalik namin, nag-swimming naman kami.
May falls. Private resort.
Itong pool nila, napakalawak at solo namin ni Jay. Ang tubig dito, galing daw sa bukal kaya continuous ang tubig. At walang amoy ng chlorine.
Ito yung tinatawag na private pool. Sabi na. <laughs> May pawikan sa kanyang natural habitat.
In-enjoy lang namin ang pool na ito. Malamig na tubig at ang company ng isa't isa. Nang magkota sa kakulitan, bihis na muna at magagabi na rin.
Nag-enjoy ka?
Yes, lamig.
Maligo na tayo. Kakain, tutulog at bukas farm experience!
Napaka-relaxing din sa gabi dito. Chill lang at ang maganda, tatlong culvert lang ang may gas dito kaya halos hindi namin naramdaman na may kasama.
Dinner time, merong movie night. Mag-dinner tayo habang nagmo-movie <laughs> night.
Nakasama rin ang panahon para sa movie night. Masarap ang bamay. Para siyang ang sotanghon na malaki at lasa kanton. Pwede kang mamili sa Netflix kung anong gusto mong panoorin. After, may bonfire. Kaso umulan na kaya di na kami nakatambay.
CR review tayo. Malinis. Shampoo, body wash, hand soap, alcohol, hand soap ulit. Ang ating toilet bowl, sheetable, may bidet, may tissue, ang shower, hot and cold, may rack, malinis. Yan. Walang hot and cold to isa, pero same.
Habang nakahiga kami para matulog, tatlo ang nakita ko medyo inconvenient. Una, dahil maliit ang room, ang aircon sobrang ingay. Pangalawa, walang kortina. Wala daw talaga ito nung humingi kami sa reception. Buti, nasa taas kami kaya walang expected na dumaan sa harapan. Ang ginawa na lang namin, tinakpan namin ng bandana at towel. Pangatlo, paano kung naihi ka sa gabi? Eh di ang layo ng lakad mo. Paano kung umuulan pa? Medyo hassle pero hindi naman siya naging deal breaker para sa amin dahil nga hindi namin naramdaman na may kasama kami. Pagkagising, free breakfast.
And after nyan, may farm tour.
I'm your tour guide for today po. So, ayun. Pakilala ko nga, sino ba ang Gintong Bukid? Paano siya nagsimula? Ang Gintong Bukid ay nagsimula lang na libangan ng dating may-ari na dati ay kinahiligan lang niya na habang tumatagal po ay nakita niya ang potential na maging business po.
Ang galing lang, ang liit ng area pero ang dami nilang nailagay sa Farm 1 na meron lang 3,000 square meters. May iba-ibang hayop at iba-ibang tanim na mga organic kasi sila ay certified organic farm at TESDA accredited na training center. May mga manok din sila.
Hindi sila sanay.
Kaso ayaw nila kay Jay.
Ayaw sa'yo ng manok.
Akala ko sasabungin nila ako.
Ay, mas maigi na yung ayaw sa'yo kaysa sabungin ka.
Ayan na, lumapit na sila.
Mga gansa, itik at rabbit. Ang cute talaga ng mga rabbit. Farm 2 ang mismong nilalagay ng glamping area at dito mga manok at rabbit. Farm 3 naman ang merong greenhouse, mga plots, at malalaking accommodations. May solar pump sila dito from DA, China Oil. Nakakamangha ang operation nila dito at surely nag-enjoy kami ni Jay. Kaso, uwi na.
Nag-enjoy ka ba, Jay? Sa ating weekend getaway?
Yes! Yeah. Nakaka-refresh.
Nakaka-refresh.
Pero tingin nyo mga off-duty, sulit ba sa 3,500 ang experience na ito? Ita-try nyo ba ito? Comment kayo sa baba.
Kaso uwi na.
Yan na.
Uwi na. Yun lang. Peace. <laughs>